Ay, ba yun? Ayun. Ano ka ba na?
Ito, ito yung pang ground. Ay, ano muna, unahin ko muna yung mga importante.
Ewan ko, radyo ko yan.
May balloon sila.
May ano pa dyan eh.
Maliit.
Osla, balloons.
Maliit lang.
Asan na yung babae rito?
Baka piraso.
Ay, dito bago to. Oh, ano to?
Yan lang nila.
Ano yan?
Ewan.
Bago yan eh. Ano po to, te? Paano po yan laruin?
Ah, ito, maliit.
Spark gun?
one forty, oh.
Hindi.
Spark gun.
Yung mapipindot to tapos lalabas?
Opo, yung parang nag-i-spark, parang may ano, parang ilaw ganon.
Hmm, may baterya. Excuse po.
Hindi po, walang baterya yan kaya.
Ah, parang yung kuryente.
Ah, wala.
Oo, ganun.
Nagaground sila or parang ganito?
Opo, ito grounded lang to.
Magkano po yung ganito, te?
Ito sa'yo dito.
May mga balloons kayo, te? May mga balloons din po kayo? Yung malalaki. Oo. Balloons. Meron yun sila dito balloons eh. Ay, ito. Maliliit lang. Ito. May mga napili na ako. Balloons. Asan yung mga balloons? Excuse lang. Ay, ito.
Wala nga na pala sa kanil.
Ito yung mga balloons. Kuya, may malalaki pa kayong balloons?
Ganyan lang po, madam.
Ay, may nakita kasi yung malalaki noon.
Ito malaki.
Ay, ayan.
Sampo. Eh, sampo. One.
Magkano po isang pad?
One.
Mag
Magkano malaki ha, mother balloons? Yeah.
Alin? one ten, jumbo.
Oh, dambo daw.
one ten? Ilang piraso to, kuya?
twenty?
Sige. Pwedeng tanggalin na lang po ito.
Hmm. Harapan ka. Ito.
Makakasama pa yung pag ganyan, kuya, di ba?
Hmm.
Hindi, ito yung, <laughs> ito yung smiley. O, sige, isali na rin yan. Tapos ito. Ayan. Tapos,
May nagatis na po sa'yo, ma'am?
wala po. Hindi, okay lang po.
Pili ka lang.
Matatanong na lang ako sa'yo, kuya.
Sige lang po.
Tapos, dalawa na. Itong maliliit po, magkano?
Hmm?
Ito yung mga ganito.
eighty. forty pieces. Dos po ang patak.
Okay. Ah, uh, ito, strawberry. Ayan. Tapos, may smiley. May happy birthday. Ay, ito. Ito, ito. Ayan.
Dito ko lang ilagay ko yan.
Pili ka lang po tapos ano lang.
Tapos, yung balisong po na yun na maliliit, ay yung magic knife mo yun na maliliit, magkano po yun?
one twenty po yung ano maliit, madam. Tapos one sixty po yung malaki.
Yung maliit po, mag, ilang piraso po?
forty yata.
O, sige, isa po nun. Ayan. Ayan.
Saan ito?
Apo.
Okay.
Apo, isa. Ayan. Ang cute. Tapos, ay, yung plastic balloon nila. Magkano tong plastic balloon, kuya? Yung ganito. Yung ganito, kuya, magkano?
Ano, sixty-five. Pang piso po yan.
One piso. Sige.
Malakas din kasi pera yan eh.
Dalawa, tas akin, tas tatlo sa akin.
Kami gusto ko kasi yan.
Ayan.
Magkano yung bubble sword mo?
Tapos,
Total twenty.
Yan, three hundred.
sixteen pieces, twenty pieces.
Naman twenty.
kukuha ko sila ng ganito. Magandang lalagyan. Ito or ito.
twenty-four.
Ilang piraso?
Magkano dito?
Magkano?
Magkano nga po yung ganito ulit eh?
Yan, ganyan two eighty yung twenty laman. Pag di sa isang laman, two forty.
Magkano po na nun?
Isa.
fourteen po na yan, te. Yung two eighty.
Ah.
fourteen?
Oo.
Ay, yung ano, ganun din.
Hindi ko.
Pang twenty o, bentahan nyo. twenty, twenty-six.
Sa akin na lang. Ah.
May Rubik din ba? Magkano ba?
Slime. Patingin nga ng slime. Ay, sorry.
Benta yun.
Yung mga slime. Ay. Aray ko. Yung slime yung pang limahan, te. Ay, ito may mga sabon-sabon. Ay, ito, te, magkano po to?
one seventy.
one seventy. Dose.
Kaya kayo mabalik na plastic. Yan, pang sampu lang yun.
Ano ito?
Yan, pang twenty mo. two eighty.
Two cups. Panglimahan po ba to, te?
Apo.
Magkano po yung isang box?
one sixty.
Wala lang. Ito na lang ito. Tapos, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty. Ah, okay.
May dalawang bubbles daw.
Ito.
Dalawang bubbles daw yung chromie, yung malaki. two eighty lang sabi.
Ano lang ito yung mga stickers. Ah, ito. Magkano po to itong labubu na ano to, parang coloring book? Ay, yung ganito po, magkano?
Ano, one ten.
twenty pieces?
Opo, kung sampu yan, madam.
Okay. Mga maninipis na lang bibilhin ko. Tapos, ah, tattoo. Ito pong tattoo, magkano?
sixty-five.
Dati, dati, fifty day.
<clears throat> Ang tigas. And, and then, mga, ay! Sorry.
Oh, sige sa kanya.
Sudah.
Sticker.
Dadalawa sa ideya. Ngayon sa ito eh, alin po? Ay, ito yung isa. Ay po sa inyo.
Ang mga bayan.
Airball po ito. Ay, alin? Ah, wala na lang. Nasa taas po lang.
Ito. Ito kayo magkano to, yung ganito? Itong Kuromi, one ten din.
Same lang po, one ten. Opo.
Ayun, baka mahalo ko yun.
Ah, sige po.
<laughs> Ayun sa akin.
Hindi po yan.
Asan pa yung iba nyo? Mga sticker pa po yun dito.
Ito po, madam. Maraming sticker dito.
Hmm. Saan po? Ah, kasali pa yan.
Hmm.
Okay. Ang cute.
Oo, oh, yung maliit.
Labubu.
O, sige na nga.
Wait lang.
Ah, pwede na yun.
Ayun lang oh, ganun lang.
Ay, sorry po.
Walang ibang design.
Wala. Smiley lang.
Mama.
Ito magbenta nito, madam.
Ah.
Parang ano,
Ay, oo, wala pa pala ako. Magkano po yung ganito?
Pala, isa pa nito.
one twenty.
One.
Kasi ano, same ko na lang din sa kanina.
Sticker ko ko.
Oo.
Sabi ko na lang din.
Sige.
Ano?
Ito, bago rin to.
Seven, okay na daw.
Ah, Labubu din. Puro Labubu. Ito, wala na Kuromi.
Sticker na ano.
May ganito pa na ibang ano. Hindi Labubu.
Design yung... Ay, wala po. Karamihan kasi Labubu.
Kuromi, no.
Wala masyado corona.
Mm.
Ito, puzzle.
Sige, okay na yan. Final na yan.
May ganyan na ako.
Okay na?
Ito.
Ay, ito ano to?
Ano? Sticker din siya kaso puzzle yung style niya.
Ay, yung ginagawa mo. Magkano dito, kuya?
Same na lang dito. one ten ko lang. Lang yan.
one ten. twenty pieces. Sige.
Mga laser, madam.
Tapos yung maliliit pa na ano mo, yung mga parang mga fruits.
Ito, madam, oh. Sunset. three sixty.
Ayan, ito eh.
Maganda yan. nine piraso. forty pumapatak.
Ibabiyahe kasi namin sa ano. Ayun, may tattoo pa. Teka lang.
Ito. Ito, sticker dress up. sixty-five lang yan.
Ay, ito, ito, kuya. Ito, magkano yung mga ganito?
sixty-five.
sixty-five.
Papa.
Wait lang.
Sa iyo. Ala, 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 ala.
Isa. Okay na yung sticker. Ito, balisong.
Wala ko na.
Magkano tong balisong, kuya?
Ganyan.
Yan, mga balisong.
Magkano ito, ya?
one fifty and twenty-four pieces.
one fifty. twenty-four pieces. Sige, isa.
Ha?
Oh, isa. Tapos, ano pa ba? Teka lang. Nasa school number.
Ito po yan.
Apo.
Liha yan.
Ha? Ito?
Ah, yung magandang klase yan.
Ano sa'yo, ate?
Ayun, ayun. May pinaglalagay na ako dun. Ay, may bago sila, oh.
Yung pangmasa ito, one thirty, twenty-four
Party popper.
Ay, kaya lang, puputok ito.
pieces.
Yan.
Hindi pwede.
Cupix. Ito, bago to, spark gun.
Ilan po?
Kaya nga, kaya lang, hindi ito para sa, sa next na lang. Ay, hindi.
Ayun kasama niya.
And
Wala naman kayong plastic balloon.
Magkano plastic
Ano pa ba?
Okay na po.
Ay, ito mga ganito.
one thirty, one twenty, two fifty, sixty-five plastic balloon.
Magkano? Ay, ito. Magkano ito siya, ate? Ay, hindi. Yung,
sixty-five.
Dalawa sixty-five, one thirty.
sixty-five.
yung ganito,
sixty-five.
ilang piraso na to, te?
three thirty.
Ay, malalaki siya.
dose.
dose. Sige, isa nito.
Yung maliit, twenty.
twenty. Tapos, ito iba-iba.
Hop!
Ay, ito din. Ganon din to, te. sixty-five. Pang sampu yan, di ba?
Hmm, pwede.
Tapos, ano to? Ay, ano to? Squishy?
Tiki Titos.
Ah, Titos.
Oh, three thirty.
Tito.
Ito, ito magkano kaya to?
Isa niyan.
Ay, may jacuzzi daw.
Isa nito.
Magkano yung ganyan, te?
one thirty.
one thirty?
Mm.
Pang, pang magkano? Ilang piraso?
two, four, six, eight, ten. twenty pieces.
Oh, sige, sige, isa niyan. Umiilaw naman lahat yan.
Apo.
Ito po. Thank you. Ano pa, ano pa, ano pa?
Tapos, ay, ito ito magkano?
Asan?
Ito magkano to?
one fifty.
Ah, one fifty yan. one sampu.
Lego.
Walang ano, yung ganito na panglimahan lang. Parang meron dito.
Yes, ano pa, ano pa, ano pa?
Ito.
Ito, oh, TikTok din, oh. Hinahanap nyo. Ayun, oh.
Anong character to?
Mm.
Naruto.
Naruto, SWAT, SWAT, Naruto.
Naruto?
Maraming karakter yan.
Naruto SWAT. Ito. Bricks toy.
Ito, ano to? Pirata. Oo.
Ay, ito. Hindi ko alam.
Panglimahan lang to.
Pag nilima mo kasi siya, lugi ka.
Ah, pang six.
Pang sampu talaga.
Ah, pang sampu siya. Sige, ito na lang isa. Magkano nga to?
one twenty.
Sige, isa niyan. Ay, meron din ganito, oh. Ang cute naman ito. Wait lang, ano pa ba? Mga squishy. Ay, wala pala kayong mga squishy na nakapads.
Anong squishy?
Mga nakapad.
Ah, wala akong nakapag.
Ano to? Ay, ito.
Ring.
Magkano to? Tingin ganito?
seventy-five.
seventy-five. twenty pieces.
Mm-mm.
Sige, isa niyan.
Ano pa?
Keychain. Ano yung mga keychain nyo? Ay, ano yun? Anong character yun?
Keychain yan. Angels.
Angels. Labubu keychain wala. Ay, ito, spinner. Ay, spinner, ano? Magkano tong ganito?
Skateboard. one fifty.
Yung ganito?
one forty.
Ito, ilang piraso?
Ito na naman.
dose.
Ah, dose.
Oh, ito na hinahanap mo, te. Hinahanap mo, ito na. Ito na hinahanap mo.
Hmm, ganito. Ay, may Beyblade din.
Labubu na keychain. Meron kami.
Magkano yun? Labubu na keychain.
Love, love.
Dito po ate.
Yung mga, teka lang ah.
Ayan naman, ayan naman.
Ito pa. Ay, ito, sing-sing. Kuya, magkano tong sing-sing? Ay, tagpapaano nito si mama. Magkano na dito ang isa?
Ayun, te.
Ito, magkano isa? Isang heart.
Isang heart, isang daan.
Isang daan to.
Mag magbabalente, malaki te.
Ah.
Ito, madam.
Ilang piraso to? Ay, magkano bintahan nito? Pang magkano to siya, te? Ang isa.
one hundred po yan.
Ilang piraso to?
Ilang piraso na ito? fifty?
thirty-six. Pang magkano? Hindi, isa din ito. Ito. Magnet. Yung magnet nyo, te, magkano?
Ito pa yung ring magnet. May, may eighty, may sixty.
Ah, ayun. Alin dyan yung sixty?
Sama to ah.
Ano ba ito?
Ano sa Tagalog nila? Hindi ba pa?
Hmm, ano ito?
Kasi ng space board.
Yes.
Ano mga te?
Yes, Barbie.
Ito yung mga car cars.
Masabi ko yata.
Ay, ay, ayun, may squishy.
Wala ka.
Wow. Squishy. Ano din sa inyo? Kinuha ko ba to? Ay, akala ko.
Pabenta po yun.
Saka na lang ako ng <laughs> Ang hirap bitbitin. Pag namili na ako ng isa.
one sixty, one seventy.
Ito.
Ito na.
Eto nga pala guys, yung isa pang stall na bilihan ng mga candies at chocolates na tinutukoy ko na isa ding mura. Ayan yung stall number niya, screenshot nyo na lang. So ayan guys, puntahan nyo din yan.
Maliit.
Malapit din yan guys dito sa may hagdanan. Dadaan kayo. So ayan, sa bungad lang siya.